Okay, mapagpalang araw po, ano? Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Meron tayong mapapanood na ibibidyo ko sa Channel 5. Na Channel 5 sa TV. Yung tungkol po kay Ruben Enaje, yung popular, sikat, kilala bilang Jesus tuwing mahal na araw doon po sa Barangay Cutud, San Fernando, Pampanga, tuwing mahal na araw, o Malyeldo kung tawagin nila. Tignan po natin ang interview kay Ruben Enaje.
Manata ang gumaganap na Jesus sa makatotohanang penitensya sa Cutud, Pampanga na si Ruben Enaje. Pero aminado siya na may mga iniinda na rin siya sa kanyang katawan. Magbabalita si Kari Cato.
64 na taong gulang na si Ruben Enaje. Pero sa Biyernes Santo, muli siyang gaganap na Jesus at magpapapako sa krus sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando City, Pampanga. 26 years old pa lang daw siya nang sinimulan niya ang panata noong 1986. Pero dahil sa katandaan, mas magaan na raw ang pinapasan niyang krus sa nagdaang 3 taon. Mula sa umaabot sa 37 kilos, nasa higit 20 kilos na lang ito. Kung pwede nga lang daw, bawasan pa.
May mga scenes tayo dito na susuntukin ka ng Hudyo, hindi pwedeng magaan talaga, hindi pwedeng masira, baka hindi natin maabot doon sa burol.
Ang 2 kilometrong lalakarin ni Mang Ruben habang pasan ang krus, baka abuti na rin daw ng 1.5 oras bago niya matapos. Dagdag kalbaryo pa ang mainit na panahon. Kaya naman maingat na rin daw siya sa sarili.
Yung kalaban natin ngayong taon na to, hindi yung bigat ng krus, hindi yung sakit ng pako, kundi yung init ng araw. Pagdating na ng mahal na araw, nagbabike pa ako kahit mainit para makondisyon natin yung katawan natin. Tsaka yung pagkain, huwag natin kalimutan.
Hindi pa rin daw masabi ni Mang Ruben kung kailan niya tatapusin ang pamamanata tuwing Biyernes Santo. Posibleng kayanin pa raw niya ng 2 taon, pero depende pa rin sa lagay ng kanyang katawan.
Kung sakali may napupusuan na rin naman daw siyang kapalit. Ang nasa 40 anyos na si Arnold Maniago na matagal na rin daw niyang nakakasama sa pamamanata. Taon-taon ng tradisyon ang Via Crucis o Stations of the Cross dito sa San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga. Magtatapos yan mismo sa kinatatayuan ko kung saan ilalagay at ipapako sa krus ang mga namamanata gaya ni Mang Ruben. Hindi naman ipinagbabawal ng simbahan ang ganitong pagsasakripisyo, pero hindi na rin ito hinihikayat na gayahin pa ng iba.
Nasa tao naman kasi, hindi mo naman po kasi sila mapigilan. Talagang dahil pag nagpanata sila, talagang true sa Panginoon, no? Nasa puso nila. Kaya kami naman talagang ginagalang namin kami rin. Ganun din naman kami.
Ang nag-uudyok daw sa mga tulad ni Mang Ruben na ipagpatuloy pa rin ito,
Maraming trabaho na pumapasok sa akin. Kasi isa iyon sa mga dinadasal ko pag nasa krus na ako. Yung pamilya ko may magamit na pera, mas mabigat pa ito kaysa sa ginagawa ko sa araw-araw. Pero yung bigat niyan, pagkatapos ng mahal na araw, yung katawan mo magaan na, konting hirap lang. Pero yung ibibigay sa iyo, marami.
inaasahang hindi bababa sa 7 hanggang 8 libong tao ang dadayo sa Barangay San Pedro Cutud sa Biyernes Santo. Magde-deploy naman daw ng mga pulis at ibang emergency responder. Habang pinapayuhan din ang publiko na magdala ng tubig, payong at iba pang panangga sa init. Para sa 1PH Caricator, News 5.
O, magpatuloy tayo, kaibigan. <laughs> Nakita niyo po yung si Ruben Enaje sa isang Kapampangan. Ano po? Nakita niyo yung itsura niya. 64 years old. Ako 63. Matanda na sa itsura. Ano po? Na sinasabi niya, mga 2 years, 2 taon pa. At depende sa kanyang health condition. Ang kanyang exercise pala ay biking. Nakita ko na po nagbabike, malaki yung gulong ng bike niya. Yung ganong klaseng gulong na bike, magahan yon. Pinaka-exercise niya. Kahit mainit ang araw, kasi nga, sinabi niya, ang kalaban, ang init ng araw. Totoo nga, na ngayong panahon natin ngayon, talagang napakainit po ng ating panahon. Para bang nangyayari na po yung climate change, kung tawagin.
Eh, yun po ano. Ngayon, may Biblia ko. Biblia.
Kailangan na.
Siyempre, bilang believer, binabatay po ang ating pananampalataya sa Biblia. Hindi po tayo nagbabatay kung saan-saan. Hindi rin pwede yung tradisyon
An army with rituals from a bygone age, and traditional weapons forged by an Austrian family whose methods have not changed since the Middle Ages.
o paniwala, paniwala ng ganito, paniwala ng kung sino-sino. Ang pananampalataya ay makikita natin sa Biblia.
They are between 19 and 30 years old and have agreed to put 2 years of their lives on hold to serve their faith and the Pope.
Kapag tama ang aral na dala sa iyo ng sino man tao, kaibigan, sa Biblia, magiging tama ang iyong pananampalataya.
Who are these young men whose lives seem to be out of sync with the modern world?
Hindi tayo accuser.
We are going deep into the heart of the Vatican's mysterious army.
O, ang sabi nila, naninira. Hindi. Tayo gumagamit ng Biblia,
Every year, the Vatican recruits its troops from Switzerland. Swiss soldiers protecting the Pope is an over 500-year-old tradition.
ibahagi sa tao ang salita ng Diyos na nakatala sa Biblia. Kaya natin tinignan ito, siyempre ngayon, mahal na araw.
We are in Fribourg, in the heart of French-speaking Switzerland. This is where Leo has lived all his life, but at the age of 20, he's about to make a radical change.
Isa sa mga pinakasikat dito sa Pilipinas, especially sa Pampanga,
In a few days' time, he'll be leaving for Rome to serve the Pope.
si Ruben Enaje, edad 64.
Sports clothes, linens, toiletries,
Okay? Nagsimula siya, ayon sa napanood ko sa ibang channel, sa Channel 7,
and something most special, the army gas mask.
siya ay nagsimula sa 1985, nung mahulog siya,
Leo has already finished his compulsory military service in Switzerland.
painter pala siya, at hindi siya nasaktan.
His bedroom has unusual decorations for someone of his age.
Kaya sabi niya, noong 1986,
Religious pictures, a photo of John Paul II,
nagsimula siya,
and miniature Swiss guards.
nagpapapako, hanggang ngayon 2025.
For this young man, it's a childhood dream come true.
Bagamat nung araw, sabi niya, after 9 years, tama na.
I've been dreaming of this since I was a little boy. What an honor to be able to be so close to the Pope.
Nung dumating ng 9 years, dapat ihinto na siya.
And then I thought, why not be able to join the Swiss Guards? You can learn so much there.
Yung kanyang anak na buntis,
All about the history of the Vatican and about our religion, as well as the military side of things.
nagkaroon ng sakit, maluba, makamamatay.
There's a whole host of things that interested and intrigued me, all in one place.
So, ang ginawa niya, namanata na naman siya.
And I decided this is a unique opportunity, why not seize it and go for it?
So, anong himala naman, naligtas yung kanyang anak at naligtas yung kanyang baby
He applied a few months ago and was accepted. The Vatican then asked him to sign this surprising letter of commitment.
at malaki na yung bata.
So, napanood ko yan sa ibang
I hereby certify that I'm a Swiss citizen, that I practice the Roman Catholic faith, and live according to the precepts of the Church.
TV network. Yan.
A solemn undertaking in which Leo declares his willingness to defend the Pope, whatever the cost.
Pero yung napanood din yung binidyo ko sa Channel 5 yun. Yung kinukwento ko, sa Channel 7 ko naman napanood yun.
I am therefore equally ready to give my life for the Holy Father and his legitimate successors.
Na, ay hindi.
Leo's decision to sign up was no accident.
Channel 5 ba? Yeah. 2 years ago. Yun, napanood ko.
His father, now a social worker, was himself a Swiss Guard 30 years ago.
Hindi ko lang maalala kung Channel 7 yun, no. Ay, hindi po pala. Si isang vlogger pala.
Here he is in full uniform in the 1990s.
Sorry. Hindi 7 ko napanood yun.
It was a great experience for me.
Naalala ko na. Sa ibang mga vlogger, in-interview siya.
I was the same age as Leo when he left. It was something extraordinary, and I had many wonderful memories.
Yan. Kaya, nagtuloy-tuloy yan. Another 9 years, sabi niya.
Leo meets all the criteria required by the Vatican.
So, naligtas yung anak niya, naligtas yung baby, at pinakita yung bata, malaki na.
He is Swiss, American, a practicing Catholic, over 1.74 meters tall, and has completed his military service.
So, yung kanyang pasalamat, yung una nung mahulog siya sa construction, na painter siya, at yung pangalawa, yung anak niya, yung nagbuntis siya, na merong malubhang sakit.
His parish priest serves as a character reference. Good morning. Morning. How are you? Well, and you? I've come for my suit. Yes. If it's ready. Yes, it's ready. Thank you. The final requirement before his departure is a black suit.
Yan. Hindi lang naman siyang ganyan.
The suit is worn by Swiss Guards when they travel with the Pope.
Lahat ng mga nakikisa sa penitensya tuwing mahal na araw,
I'm a bit nervous. A little bit. Yeah, a bit. I'm leaving my comfort zone. The excitement of taking off on an adventure and saying goodbye to the family.
ay may kanya-kanya silang panata.
Saying all the goodbyes.
Yan, namamanata sila.
I feel
Kaya kada taon, yan. Meron pa ako napanood,
Like all new recruits, Leo has signed up for 26 months with the Swiss Guard.
kapag daw yung naggaganyan,
It's the first time he has left home for such a long period.
natawa ko eh.
I'm very happy for him, but of course I'm going to miss him, that's for sure.
Sa isang vlogger naman, sa probinsya, kanina napanood ko lang.
It's going to be really sad.
Pag daw natalamsikan ka ng dugo,
But I'm proud of you.
kumbaga, yung kasalanan nung nagpipinitensya, malilipat sa'yo.
Thank you.
Kapag natalamsikan ka ng dugo, <laughs> doon ako natawa nang nanonood ako eh. Kanina lang sa YouTube. Kinuha din yun nung, ito lang, nitong Holy Week lang. Kanya-kanya silang kwento. Ngayon, ang gusto ko pong makita ninyo, bakit sila nagpapapako sa krus? Unang-una, nang in-interview nila yung kapitan ng Barangay Cutud sa may San Fernando, Pampanga, yung babae. Hindi raw pwedeng pagbawalan. Kasi, kumbaga, ano na nila yan, panata, sabi niya.
Pero kung ako, for me, kung ako mayor ng lugar na nakakasakop ng Barangay Cutud, at kung alam kong hindi naman pala maganda yan, ako mismo,
A few days later, enter the Leo is one of them.
ididemolish ko yung lugar na yon para wag na lang pagdarausan ng ano, pagpapapako. Kasi may power ka eh, bilang mayor. Maging yung ano, yung maging chairman ka, may power ka. Kung alam mo sa Biblia na hindi naman pala tama yan, o kabaligtaran nung nasa Biblia, wala. Kung ako chairman, ha, pwede kong pagbawalan yan. O maging yan pari. Anong sabi? Yung pari, ang sinasabi ng pari, sa kanila hindi nila pinapahintulot yan. Eh wala naman po. Lahat naman nagpapapako niyan, puro mga Katoliko eh. Oh, sinasabi nga ni Emeritus Father Oscar Cruz nung araw, napanood ko, hindi raw nila pinapahintulot yan. O, kung hindi pala pinapahintulot, bakit? O, kita nyo, yung mga nagpipinitensya, pumapasok pa ng kapilya. Doon sa mga may pabasa, kapilya yun mismo. E gawin kaya ng mga Katoliko, ipasara yung kapilya, walang pabasa.
I can't wait to start living my new adventure.
Hindi eh. Nagagamit din yung kapilya nila.
These young men are, of course, attracted by the military aspect of this adventure.
Oh, hindi mo man sila inutusan, pero dahil bukas ang kapilya mo, pumapasok sila doon, yung mga nagpipinitensya.
But that's not all. They are all faithful and committed Catholics, like Gregoire.
Dapat isara mo yun.
There's not just the military side to the Swiss Guard, there's the whole religious side.
At sabihin mo, bawal sa aming Katoliko yan.
And by serving at the heart of the Catholic faith, I hope to deepen and strengthen my faith.
Ganun dapat ang mga stand ng pari, bawat parokya. Pero hindi po eh.
Every year, the Vatican recruits around 30 new Swiss Guards.
Dahil po lumawak na po ngayon ang social media, yan ay pinagkakapirahan na.
They discover the barracks where they will live for the next 2 years.
Oh, pinagkakapirahan.
A long corridor leading to diverse rooms, no doors, nearly 8 square meters, and 2 narrow beds.
Sa lahat ng buong bansa Pilipinas, may pabasa kung isang linggo yan, lalo na sa probinsya, isang linggo yan. Mula sa Lunes Santo hanggang Sabado, hanggang Biyernes.
They have a few minutes to settle in, to put on their costumes under the watchful eye of their experienced instructor, Rene, who has been a Swiss Guard for 6 years.
Marami nagtitinda, nagbubukas ng panandaliang paninda, nagtitinda ng alak. Oh, eh, kung magaganda yung mga nagtitinda, nakakabenta sila.
The Vatican is a different world.
Siyempre, medyo sexy ang dating.
We have to explain how things work and what they have to respect.
Yan. <laughs> May mga bisita iglesia.
We expect strict discipline.
Nagiging commercializing. Kumikita yung tao sa loob ng isang linggo.
For some, there's a bit of panic. They try to manage with the help of On the internet.
Ah. Ganyan po ang itong penitensya o pagsasakripisyo ng tao.
Is this your first time? No, but it's been a long time. In the army, I've done it once, that's it.
Sa Bible po,
You just loosen it and put it back on.
kaya sa social media, binabati ko sila. Binabati ko sila
Are you ready?
ng iba't ibang mga reliyon ang ganitong mga gawain ng ating kababayan.
And while they are all dressed up in their best suits, it's not for a welcome party.
Eh, kaya lang naman nila binabatikos dahil nga sa natutunan nila, hindi na angkop,
The last one out The young recruits have been here for less than an hour, and they will immediately be immersed in the atmosphere of the Vatican.
hindi na angkop sa Biblia yung kanilang ginagawa.
A mass celebrated in a chapel reserved for the Swiss Guard.
Meron akong babasahin dito.
They all know that they are entering a different world, a closed universe, governed by age-old rules and forbidden to ordinary citizens.
Ito. Sa chapter 7, 24. Ngunit si Jesus ay buhay magpakailanman at hindi siya mahalinan sa kanyang pagkasaserdote. 25. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila.
The Vatican is a mysterious and secret place. There is, of course, the well-known the one that tourists see, St. Peter's Square and Basilica, which host millions of visitors every year.
Ayon. Maliwanag ha? Lahat ng lumalapit sa Diyos, kayang iligtas ni Jesus.
Try this fast-acting nail polish remover.
Oh. Kaya, yung pagpapapako sa krus.
With all the folk heritage, the religious trinkets, and the
Dito naman po sa Hebreo chapter 10, 12.
It takes us 39 hours to sew a uniform. It's just
O, simulan natin sa 11. Bawat saserdote pare, ay nakatayong naglilingkod araw-araw, yung misa po yun, at naghahandog ng iyon at iyon ding mga hain.
able to touch
Yung handog na hain po, si Jesus ang hinahandog nila sa tuwing nagmimisa po sila.
During their 2 years, the Swiss Guards live almost exclusively inside the Vatican.
Yun po sabi ng pare, nung minsan na nakipaglibing kami at nalit yung pare, siya kasi magmimisa, at doon ko mismo narinig sa bibig ng pare na yung misa ang hinahandog nila,
They rarely eat and sleep in the barracks. After 4 months in the dormitory, Laura now has a room with a view of Rome.
si Jesus.
In Switzerland,
Paulit-ulit tuwing misa, hinahandog nilang paulit-ulit si Jesus.
see the Angelo and other historic monuments physically change how millions join.
Ito po yung Hebreo
Far life is quasi-monastic.
10:11.
The life of a soldier monk entirely.
Ulitin natin, bawat saserdote o bawat pare ay nakatayong naglilingkod. Di po ba nakatayo yung pare?
Years old, with the uniform,
Araw-araw. Di ba araw-araw ang misa?
church,
At naghandog ng iyon at iyon ding mga hain. Paulit-ulit na hain, kada may misa. Sino nga hain? Si Jesus. Subalit hindi nakapapawi ng kasalanan ang mga hain iyon. 12. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog dahil sa mga kasalanan at iyo'y sapat na. Pagkatapos lumuklok siya sa kanan ng Diyos. Once lang siya naghandog yung pagpapako sa krus. Sabi ng Biblia, sapat na. Alam niyo po, ano man ang ilingin mo sa Diyos, manampalataya ka lang, kaibigan. Manampalataya ka. Maniwala ka. Makakamit mo ang gusto mo. Kanya lang, tayo tagahiling lang. Ang Diyos din ang magpapasya kung kailan niya ibibigay ang iniiling mo. Huwag lang kayong magmadali. Huwag lang kayong magmadali. Hindi na kailangan magpakasakit ka pa sa krus, magbuhat ng krus, magganyan, gumapang sa kalsadang mainit, naglalakad, walang sapi ng talampakan. Hindi na po yan itinuro. Hindi itinuro kailanman ni Jesus yan. Ginawa ng lahat ni Jesus sa ibabaw ng krus. Tama na, kaibigan. Kaya yung ginagawa ni Ruben, hindi ko lang alam kung ano. Pero ang sabi nung barangay kapitana, panata nila yan eh. Pero kung Biblia po ang pagbabatayan, tandaan nyo ha, lahat ng gumagawa ng ganyan, bukod sa namamanata, may pananampalataya rin yan. Walang tao, walang pananampalataya. Ang tanong, anong pananampalataya meron ka? Kasi kung tama yung turo at aral sa'yo, hindi ka magpipinitensya o hindi ka magsasalibatbat. Hindi mo gagawin yan kapag natutunan mo yung tamang aral. Ang problema, hindi nga naituro eh. Kaya lumalabas yan, parang gaya-gaya. Kaya tuloy yung mga bata habang pinanonood dyan, pag lumaki sila rin. Yung ngayon, yung nangyari ngayon, na, tinitignan ko, napapanood sa balita sa YouTube, Yung iba hindi na matanda eh. May kabataan na yung nagbubuhat ng krus. Ibig sabihin, nung nakita nila sa mga matatanda. Kaya sila rin nagbubuhat. Kaya sabi nga sa TV kanina, mga kabataan, oh, magtataka ka, aba naglalakad sila sa kalsada, may nakasunod na ambulansya. Ay, oo. Kasi baka bigla sila matumba. Dahil mainit, lalo na yung mga senior citizen. Kaya meron nakaalalay na ambulansya. Kahit doon sa Kakutod, meron din ambulansya na nakaalalay. Kasi unang-una, si Ruben Enaje ay 64 years old na. Ang tanda na yung itsura. Isipin nyo, ang tanda na. Pinatanda na siya ng panahon talaga. Matanda na siya ng isang baka buwan lang sa akin eh. Ako, sa August, 64 na ako eh. Pero yung itsura niya kanina, nakita ko. Ang sabi, 64 siya. Ang tanda na po eh. Yan. Kaya sabi niya, mga 2 taon pa, kung kaya pa ng aking katawan, sabi niya. Pero kung Biblia pagbabatayan, wala, hindi applicable. Kasi, eto, sabi, anong sabi? Oh, ngunit, si Kristo ay minsan lamang naghandog dahil sa mga kasalanan. At iyon ay sapat na. Ang sabi ni Jesus sa ibabaw ng krus, it is finished. Nagawa na po niya ang pagtubos ng kasalanan ng tao. At yun ay hindi na dapat inuulit pa, kaibigan. Hindi naman kayo. Sabi nga ni Ruben Enaje, kinakapa nilang ganun yung butas, yung dadahanan ng pako. Pagkatapos, hindi ng ganun nung, siyempre magmamarka, doon itutusok yung pako. Nag-aalala din sila eh, baka tamaan yung mga buto eh. O, eh, di ba na ito mga buto natin dito? Pag tinamaan mo yan, bali yan. O, ang pukpok, dalawa lang, sabi niya. Pero hindi malakas yun. Basta yung pako, tatama rin sa kahoy. Tama na yung maramdaman nung nagmamartilyo na tumama nga sa kahoy. Kaya dalawa lang.
Oh, may daya pa eh. Tapos itatali ka pa. Sana, sana. Kasi mga Katoliko naman to. Dapat ang Katolikong yang Santo Papa o dito sa Pilipinas, kung sino yung pinakamataas, Arsobispo, doon na sa nakakasakop doon sa Pampanga, dapat yung pari doon tumayo eh. Sa araw ng Biyernes. Huwag niyang ipahintulot na. Kasi kahit sabihin pa panatayan, sabihin niya lang yung nasa Biblia lang. At patulong siya sa mga pulis. Manindigan siya na hindi na dapat uulitin pa ang ginawa nila. Yung ginawa ni Jesus minsan lang, tama na po. Ano? Wala tayong ano dito. Sinisira, binabatikos, hindi. Kaya nga pinakita natin eh. At nilapatan natin ng talata sa Biblia. Ano? Jeremias 33:3. Anong sabi niya? Sabi ng Diyos, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. Kaya kayong mga tao, tawag lang kayo sa Diyos. Handa namang makinig ang Diyos eh. At ang sabi niya, sasagot siya. Manampalataya lang po kayo na lahat ng inyong inihiling, ano man yan, sampalatayanan ninyo, na yan ay papangyarihin ng Diyos. Amen? Salamat, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong pagtuturo sa amin sa oras po ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayo pong mga nanonood ng video ito, like, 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 share na share. Kayo mga na-share and share nyo sa iba. Salamat, TV5. Salamat sa total balita naman eh, no? O YouTube, YouTube. No copyright, no copyright. <laughs> Hindi akin yon, sa owner ng Channel 5 yon. <laughs> Ano, yung video nila na pinakita ko. Sige, hanggang dito na lamang po, ano, ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone. God bless us all po. Bye-bye.